Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! So ngayon mga ka-farmers ay quick vlog muna tayo. Ibabahagi ko po sa inyo mga ka-farmers kung ano ba yung mga dahilan na ikakalugi nating mga backyard hog raiser. So tatlo po ito mga ka-farmers na mga dahilan na ikakalugi po natin. Pero bago tayo magsimula mga ka-farmers, para sa iba nating ka-farmers dyan na bago pa po sa ating channel, please do subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Meron po tayong cash giveaway mga ka-farmers sa videong ito. Kung sino po yung unang makakomment sa keyword ay mananalo po ng 50 pesos GCash. So, panoorin nyo po hanggang sa dulo ang video ito mga ka-farmers para makukuha nyo po ang keyword at i-comment nyo po agad para kayo na po ang magiging panalo. So, ngayon mga ka-farmers, ay sisimulan na po nating alamin kung ano ba yung mga dahilan na ikakalugi nating mga backyard hog raisers. So, ang una po mga ka-farmers ay murang presyo ng live weight at ang mahal na presyo ng feeds. Totoo po yan mga ka-farmers, yan po talaga ang mga hinanaing nating mga backyard hog raisers ngayon. Feel na feel po talaga namin mga ka-farmers yung mahal na presyo ng feeds ngayon. Kaya dati, nag-aalaga kami ng pang-fattening from pre-starter to finisher po talaga yung ginagawa namin bago namin ibenta. Pero ngayon kasi mga ka-farmers, napapansin namin na ang liit-liit na po ng kita pag the same pa rin yung gagawin namin na paaabutin pa ng finisher. Yung pina-fattening kasi namin ngayon mga ka-farmers ay kaunti na po, hindi na po aabot minsan ng 10. Pero ngayon mga ka-farmers, bago lang, meron akong 11 fatteners dito pero hindi po ito paabutin ng finisher. Ngayon kasi, ang mahal na ng presyo ng feeds mga ka-farmers, so hindi na advisable na mag-fattening tayo. Kung mag-fattening man tayo, kailangan na maghahanap tayo ng mga remedies kung paano tayo makasave na hindi naman makompromise yung pagbigat ng ating mga alaga. That's why meron po tayong mga tutorials na pwede pong makatutulong sa inyo mga ka-farmers. Meron din akong itinuro sa aking previous vlog yung asin mga ka-farmers, lalo na sa mga naka-wet feeding, pwede nyo po yung haluan ng asin ang inyong mga feeds, lalo na kapag Hindi kayo nag-pure feeds ang pagpapakain mga ka-farmers dahil nag-save kayo. So isa po sa itinuro ko dyan ay yung asin. Haluan nyo po ng kaunting asin yung pakain ninyo sa inyong mga baboy. Ito kasi asin mga ka-farmers, meron siyang component na pwede maka-additional sa pagbigat ng ating mga baboy. So, back to our topic mga ka-farmers, mura ang live weight at mahal ang presyo ng feeds. Totoo po talaga yan. So, ang ginagawa namin ngayon mga ka-farmers ay hindi na pinaabot ng finisher stage yung aming mga baboy. Kapag nasa starter stage pa po sila mga ka-farmers, ibinenta na po namin sila na panglitsunin. Dahil hindi pa po marami yung feeds na makakain nila mga ka-farmers at mahal kasi ang presyo ng panglitsyon ngayon. So, yan po ang ginagawa namin dahil kung mag-follow pa tayo sa dati na hanggang finisher yung pag-alaga natin mga ka-farmers, malulugi na po talaga tayo dahil sa mahal na presyo ng feeds. Halos every month mga ka-farmers, tumataas po ang presyo ng feeds. Ang ikalawa namang dahilan mga ka-farmers na ikakalugi natin mga backyard hog raiser ay kapag merong sakit na dadapo sa ating mga alaga. Totoo po yan mga ka-farmers, we experienced that last August, naibenta po talaga ng mura ang aming mga fatteners. Dahil merong sakit na nagkalat sa aming lugar mga ka-farmers, so ibinenta na lang po namin ang aming mga baboy kaysa isusugal pa po namin sila mga ka-farmers, mahirap na po. So isa po talaga yan sa rason na kapag merong sakit na dadapo sa ating mga alaga, malulugi po talaga tayo. Okay lang yung mga pagtatais, ubo, sipon mga ka-farmers dahil madali lang po yung gamutin. Pero kapag yung mga malalaking sakit na, mahirap na po talaga, lalo na kapag magkakahawaan. Para maiwasan naman mga ka-farmers na kung maaari walang sakit na makadapo sa ating mga alaga ay dapat na patibayin natin ang immune system nila. Bigyan natin sila ng mga vitamins mga ka-farmers na pwedeng makapagpatibay sa kanilang resistensya. At isa din sa dapat nyong gawin mga ka-farmers, lalo na po ngayon na hindi pa masyadong clear sa ASF ang Pilipinas, so dapat po talaga na mag-weekly disinfect tayo sa ating mga kulungan. So, ang bait po ng ating mga alaga na ngayon mga ka-farmers, ayan, andito ako sa loob ng kulungan nila. Ayan. 8 po sila.
Mga maliliit pa mga ka-farmers kasi pre-starter po yung kinakain pa nila. Hindi pa sila nakaubos ng isang sako. Palagi kasi nilang kinakagat yung likuran ko mga ka-farmers. Then yung ikatlong rason mga ka-farmers, ito talaga yung pinakamasakit na rason para sa ating mga backyard hog raisers. Ito yung mga barat na buyers mga ka-farmers. Very true po yan. Naranasan namin ang mga barat na buyers, lalo na yung aming mga pina-fattening ay pinapaabot pa po namin sa finisher stage mga ka-farmers. Grabe po talaga. Grabe po silang bumili mga ka-farmers. Ang mura, pero imagine kung ibebenta nilang buhay ang baboy, mataas po yung patong nila. Pero kung kakarnihin naman, of course, mahal din yung karne ng baboy mga ka-farmers. Dito sa amin, nasa 320 per kilo po yung karne ngayon. I'm not sure kung magkano na po yung bili nila mga ka-farmers. Almost half din yung pinapatong nila versus sa pagbili nila sa baboy natin. So, yan po talaga ang problema ngayon mga ka-farmers dahil ang dami pong barat na buyers. Lalo na po yung meron pang sakit na pumapasok dito mga ka-farmers, ang mura-mura po talaga ng bili nila. As a backyard hog raiser, dahil natatakot tayo na kapag maapektuhan ang ating mga baboy, mauuwi lang sa wala. So, ibebenta na lang po na mura. So, yung mga buyers naman mga ka-farmers, parang nag-take advantage po sila. Yan po talaga ang isa sa problema ngayon dito sa atin dahil ang dami pong barat na buyers mga ka-farmers. At na-experience din namin mga ka-farmers na lulukuhin sa timbangan. So, the same, parang binabarat na din tayo sa presyo mga ka-farmers dahil niloloko din tayo sa timbangan. Mahirap po talaga. Hindi po talaga maisip ng mga buyers mga ka-farmers yung effort natin, yung gastos natin, at lalo na na backyard hog raiser lang po tayo. So, meaning wala po tayong ganun kalaki na puhunan mga ka-farmers para sa pag-aalaga ng baboy. Then, babaratin pa po tayo. So, yan po talaga ang problema ngayon mga ka-farmers, and I don't know kung paano po ba tayo matutulungan ng ating gobyerno, which is masasabi naman natin na we should not expect anything from our government mga ka-farmers dahil alam nyo na marami din silang inaasikaso mga ka-farmers, so less chances din na matutulungan ang mga backyard hog raisers. Kailangan po talaga mga ka-farmers na magkakaroon na lang po tayo ng mga diskarte kung paano pa tayo makakakita sa pag-aalaga ng baboy. Marami na kasi ang nagsasabi ngayon mga ka-farmers na palugi na daw ang pagkakaroon ng piggery ngayon, which is masasabi ko na May katotohanan naman, pero kung talagang nakasanayan na natin na mag-alaga ng baboy mga ka-farmers, hindi naman easy na i-give up natin agad. So, gagawa na lang po tayo ng paraan kung paano pa po tayo makasurvive sa negosyong ito. So, yun po ang dapat niyong tandaan mga ka-farmers na mga tatlong dahilan. Ito po yung mga pinakadahilan na pagkalugi nating mga backyard hog raisers. Yung una po ay murang presyo ng live weight at ang mahal na presyo ng feeds. Ang ikalawa ay kung may sakit na dadapo sa ating mga alaga. At ang ikatlo mga ka-farmers ay ang barat na buyers. So yun po mga ka-farmers, I hope na matutulungan ko po kayo sa video ito at maiwasan nyo ang mga ganyang pangyayari sa pag-alaga ninyo ng baboy. Huwag nyo lamang pong kalimutan mga ka-farmers na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag nyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!